Mamen, mamen! Oh, for today's video, mamen, tumira naman tayo ng napakaingay na manok ng kapitbahay, mamen. Ayan, kung sawa ka na sa pork igado, mamen. Eto, chicken igado naman ang dalihin natin for today's video, mamen. Napaka-basic lang nito at napakadali sundan, kaya kung ako sa'yo, i-like and share mo na tong video na to para pag gagawin mo na, madali na hanapin sa Facebook mo, mamen. Ayan na nga, naggisa lang ako ng aromatics, bawang, sibuyas, pati dahon ng laurel, mamen, sinabay ko na. At maya-maya lang eh, nilagay na natin tong manok na napakaingay, <laughs> mamen. Ayan, syempre, alam nyo na yan, pag manok, dapat sangkutsado, dapat gisado para walang kalansa-lansa, mamen. O mamen, kung nandiyan ka pa, baka pwede mo naman pa i-comment kung anong paborito mong luto sa manok, mamen, para magkaroon tayo ng idea para sa next recipe video natin ng manok, mamen. Ito parang pork igado rin ang timpla nito, mabalik lang tayo. Nilagyan ko siya ng uh, soy sauce, mamen. At naglagay din ako ng onting Knorr seasoning at tuloy ang sangkutsa, mamen, hanggang magmantika siya at lumabas ang katas niya para talagang matik one hundred percent walang lansa, mamen. At nilagyan ko na rin ng paminta, mamen. At tuloy-tuloy lang tayo sa paggisa, pagsangkutsa. Ngayon, lagyan na natin ng suka, mamen. Saktong-sakto sa dami lang, tas takpan nyo. At pag hinalo mo yan, eh baka sigurado punuin ang inbox mo ng basher, mamen. Pero sinasabi ko nga sa inyo, mamen, yung mga sukang nabibili ngayon, kahit haluin nyo kagad dyan, mababa na yung chemical niyan. Hindi kamukha dati. Talagang mataas yung chemical content kaya kailangan mo lutuin. At nga, tinubigan ko na at nilagyan ko ng chicken powder. Naglagay ako ng sugar. Onti lang naman, pero kung ayaw mo maglagay, wag mo na akong awayin, mamen. Eh, tira, tira ko to, mamen, eh, di ba? Ngayon, sa kusina mo, ikaw ang boss dyan, kaya hindi rin kita pakikialaman. Ngayon, naglagay din ako ng patatas. Ayan, oh. Napakasarap niya. Kung may carrots ka, pwede ka rin maglagay. Mamaya maglalagay pa tayo ng ibang ano niyan, rekado. Yan, green peas, mamen. At hindi mawawala dyan ang uh, siling lara o kaya eh, bell pepper. Ayan, halu-haluin nyo lang, paluto na yan. Ito naman ang gusto ko, mamen, pag manok talaga yung mga recipe. Pag nagugutom ako, manok talaga tinitira ko kasi mas mabilis maluto. <laughs> Mamen, baka pwede mo nga rin pala pa i-comment kung anong oras ka nanonood nitong video natin para malaman ko naman sa susunod kung anong oras ang timing ng pag-upload ng video natin para mas maraming makanood. Oo nga pala, wag mo kalimutan i-like and share, mamen, ha, para naman ma-share natin sa iba itong onting kaalaman natin na nilagyan natin ng twist imbis na pork igado, mamen, chicken igado. O yan o, dapat breast yan eh, pero nakakaumay kasi kaya buong manok. Pero ikaw, kung gusto mo chicken breast, wala namang pipigil sa'yo. O paano, mamen, salamat sa panonood. Isisigaw ko na! Rapsa! Man!